Ay, ang dami ko na pinili. E ano yan? dami mo na pinamili. Puro ka nalang gastos eh. Ano ka ba, Jayboy, Ano bang gagawin ko sa pera? Eh, de, ko. E di gagastos ko. Ilin, alam mo naman di ba nagtitipid tayo? Kasi ang dami nating gastusin dito sa bahay eh. j sa tuwing bumibili ako ng para sa akin, yan yung bungad mo sa akin eh. Ano ba? Lagi mo lang ako kinakawawa? Gusto mo lagi akong... Lagi akong parang pulubi tingnan? Hindi naman sa ganoon pero kung bibili ka dapat yung konti lang, sakto lang. Anong sakto lang? Gusto mo magtipid? Eh sa pagtitipid natin hindi naman tayo umaman eh. Ano? Kagad mo lang yung sinasabi yan eh. Alam mo, Jeboy, nagsisisi ako na ikaw yung pinili ko eh. Nakabwisit-wisit yung buhay ko. Mas mabuti ba, Jeboy? Maghiwalay na lang tayo. Edith, hey, huwag! What... Huwag mo nga akong hawakan! Nakakadiri ka! yan Mamuhay ka mag isa mo! Bwiset! Okay. Mm. Okay. Oh! Aiden! Masugot ka! Tuloy! Ano ba nangyari sa'yo? Upo ka! Upo ka. Upo ka dito. Anong problema, Aiden? Ba't ang dami mong dalang gamit? Eh, oh, ito pa rito. Anong problema? Mami, pasensya na ha. Kasi itong anak niyo kasi ano oh, anong ginawa? Lagi na lang ako sinasaktan. Lagi ako minamaltrato. Kaya naisipan kong umalis sa bahay. Si... Si Jeboy, ang anak ko, nananakit? Opo, Mami. Hindi dami ko mapaniwalaan yung Aiden, pero Huwag ka mag -alala. hindi ko siya kukonsentihin. Kaya, Mami, wala akong ibang mapuntahan eh. Kaya, nandito ako ngayon sa inyo. Iniisip ko lang yung kaligtasan ko eh. naman si Kuya? Sige, Eden. Um, dumito ka na muna. Para pag hinanap ka niya, hindi kanya niya, ma hindi masasaktan dito sa bahay ko. ito dumito ka na. Dito ka na muna tumira. Maraming pong salamat, ha? Oo oh, naman. Anak na rin kita, Eden. Sarina, samahan mo siya sa kwarto. Apa. Ha? Para makapag, uh, makapag ng gamit si Eden. Makapagpahinga na rin. Salamat po ulit. Sige. Oh, oh Mami. Bless you. Oh, j boy. Mm. Mami. tumapin ka. Ah, uh, Mami, nandiyan po ba si Eden? Gusto kitang makausap. Nandito yung asawa mo. Anong ginagawa mo sa asawa mo? Anong, anong ginagawa, Mami? Sinabi sa akin ni Eden na sinasaktan mo siya at minamaltrato mo. Ano ka ba naman, J-Boy? Bago nagsasama pa lang kayo ni Eden, tapos ganyan ang ginagawa mo. Ano siya sabihin ng mga magulang nun? Akaya! Ah, Mami, huwag ka maniwala doon. Binabaliktad lang ako noon. Mami, di ba hindi ko kaya manakit ng babae? Alam mo yan. Alam ko. Kaya nga nagugulat ako at sinasabi ni Eden na sinasaktan mo siya. Ano ba ang totoo? Mm. Grabe talaga yung babae. O, oh, Eden. Ayan. Ayan si J-Boy. Anong ginag... Anong ginagawa mo dito? Nandito ka ba? Para sakta na naman ako? Para siraan ako? Mami, natutroma na ako sa ginagawa niya sa akin eh. Ikaw ang anong ginagawa mo dito? Pamamahay ito ng pamilya ko ah. Eh bakit? Nanay ko na rin siya Mami, natatakot ako sa kanya eh. Baka anong gawin na naman sa akin eh. Wala yung gagawing masama habang nandito ka, Aiden. Eh. Pero mag-usap kayong dalawa. Hindi pwedeng kaya kakagulo kayo. Mag-asawa kayo, mag-usapan niyo to. J-Boy lalaki ka. Kausapin mo yung asawa mo para ayusin to. Iwan na natin sila. Mami. <laughs> ang lakas naman ng loob mo, J-Boy, Pumunta ka pa dito para hanapin ako. Sa tingin mo, maniniwala yung pamilya mo sa'yo. Sirang-sira ka na. Eden, ikaw ang malakas ng loob. Di ba nakipag-iwalay ka na? Eh, ba't ka pa dito sa pamilya namin? Kasi, Jeboy, hindi ako hihinto hanggat hindi nagiging miserable yung buhay mo. At saka, hindi pa yan yung gagawin ko. Hindi pa ako kontento eh. Kaya, watch and learn. <laughs> Balaw na talaga yung misis ko eh. Biruin mo. Kayo na lang, tapos mag pa kayo, tapos Isiraan ka pa sa mga magulang mo? Eh na nga eh. Isa pa. Nagawa talaga siya ng paraan para malayo sa akin yung pamilya ko. Alam mo, Beshi, ang tagal ko tayo online, kaya hindi ko mak... Uy, alam mo kanina ka pa ha? Kanina ka pa lang mangot. Anong problema mo? Eh, sino ba namang hindi isisimangot? Ito kasi si Jeboy. Eh. Di lahat binibigay sa akin. Anong gusto ko hindi binibigay? Kina-question pa yung pagsashopping ko. Ano ba kasi pinakain mo dyan sa asawa mo? Ba't nagkakaganyan yan? Eh, baka naman mamaya ikaw yung may problema, ha? Baka mamaya minamaltrato mo yung asawa mo. Mga pare, alam niyo naman, di ba? Kilala niyo ako. Hindi ako nananakit ng mabae. Sarangay, uh, may punto ka. Baka siguro hindi mo lang pinagbigyan. Grabe <laughs> ka talaga. Ah, ano ka ba naman? Hindi mo na lang. Baka naman nagtitipid lang. Iniisip na rin naman yung kapakanan yung dalawa, eh. Kapakanan? Alam mo, hindi ako papayag sa ginagawa niya sa akin, eh sisiraan ko talaga yan. Mm -hmm. Uy, nesyo mo ituloy yan. Baka bumalik yan sa'yo. May naisip na akong paraan. Sisiraan ko siya dito sa social media. Ipo-post ko siya sa mga siyang tao. Eh, dahil ano nga? Pigilan mo ko, ha? Hala ka nga. Bahala ka pa ikaw na karma sa sa'yo. Hindi ako makakarma. Mas masama siyang tao ay sa <laughs> sa'kin. Oh. Teka lang. Di ba asawa mo to? Eto, nag-post siya ng picture na tapos ang sabi niya sa caption na maltrato mo daw siya sabi <laughs> niya talaga yung babae na no? Oh. at iba naman sa social media Tsaka, ka pa tingnan natin yung mga comments ah. oh ayan oh paniwalang paniwala yung mga iba nating kaibigan sabi ko naman sa inyo eh hindi titigil yan hanggat hindi nagiging miserable ang buhay ko Dapat maaga pa lang gawan mo na ng paraan niyan, kasi sa dulo niyan, ikaw lang din yung magiging bihado di niyan. Tama. Sir! Sir, tulungan niyo ko, sir. Ah, uh, madam, ano pong may paglilingkod ka sa inyo? Eh, kasi itong partner ko, si Ray, eh, lagi na lang akong ginugulpe, lagi na lang akong hinamaltrato, kaya nandito ako para magsumbong sa inyo, para matulungan ako at matakip siya. Ah, uh, ganun ba? Kung minamaltrato ko ng asawa mo, ma'am, eh, wala ka naman po yata ang mga pasa. Ah, uh, sir, kasi gumaling na agad yung mga pasa at saka yung mga sugat ko, eh. Pero, sir, may, may mga pictures po ako nung, nung meron pa po ako noon. Ayan po, sir, oh. Yan. Yan po lahat yan. Mukhang, eh, mom, mukhang sigarado ka ba dyan sa mga pasa na sinasabi mo? Eh, mukhang make up 'yan Ma eh. Sir, hindi nga totoo, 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 totoo na. Mga pa-satu. Uh, ako pumunta agad dito kasi natakot ako, pero ngayon malakas ang loob ko na pumunta dito. Ganito po, mama. Uh, mahirap po kasi ibig paratang, lalong-lalo na sa kapwa ng tao. Alam mo ba, sa ginagawa mo, pwede kang baliktarin. Sir, pero maniwala kayo sa akin. Please, maniwala kayo sa akin. sige, ganito na lang. Para mapatunayan natin kung totoo mo yung reklamo mo, uh, ano po ba yung address ni ma'am nang mapuntahan po namin? Ah, oh, pwede bang isulat ko na lang, sir? Ah, sige po. <laughs> Paniwalang paniwala yung mga tao, pati yung polis kanina. <laughs> Kuya din, Kapal naman ang mukha mo! Hindi ka ba nakontento? Siniraan mo na ako sa pamilya ko, pati sa social media, sisiraan mo pa ako? Cool ka lang, Jebo, hindi pa ako tapos. Kasi, pati pamilya mo, isusunod ko ng sisiraan sa social media. Ayun ang huwag na huwag mong gagawin, dahil mahal na mahal ko ang pamilya ko. Mahal na mahal mo? Sige, pagtanggol mo. Uh, Ma'am? <pc bone> Officer, siya pa yung sinasabi ko sa inyo, yung partner kong nang bubogbog sa akin. Uh, Sir Jeboy, maaari eh, po ba kayo tayong sa presinto? Dahil po sa reklamo ng asawa mong kong bubogbog. Sa ati Eden po, hindi po siya nagsasabi ng totoo. Ito po, oh. Hindi naman, Pati yung mo, isusunod ka ng sisiraan sa social media. Eh, ma'am, mali-mali naman pala yung reklamo mo, eh. Tapos sunod, ma'am, pag nagreklamo kayo, itamaan eh, niyo ha? Ah. Sinasayang mo yung oras namin, eh. Hmm. Ikaw, ha? Ah, Pakailamera ka, no? Alam mo ba, ikaw na yung susunod kong sisiraan sa social media? Sabi ka? Pinadama mo yung kuya ko. Inosente yung kuya ko. diyan yan inosente! Masama yung tao katulad mo. Eh, masama sa... ka. Uh... Eh, tingnan mo anong ginawa mo. Oh, sinamahan so, mo sa polis. Ano? Totoo. Hindi yung totoo. Hoy, Aiden. Sumusobra ka na, ha? Pati sa pulis nagsumbu ka ba? Bakit? Wala ba akong karapatan? Eh, human rights ko din naman yun, ha? <laughs> ano? Pareha lang kayo magkakapatid. Tama na. Aiden. Alam ko na yung totoo. Nalaman ko na lahat at tigil naman yung pagpapanggap mo, pati yung anak ko. Mabuting tao yung anak ko pero sinisiraan mo. Umalis ka na dito. Pag hindi ka umalis, ididimanda kita ng oral defamation. Mami, hindi yun totoo. Eh, lahat ng sinasabi ko sa social media, totoo naman yun ah. Hindi totoo yung sinasabi niya sa inyo. Pinabaliktad ako ni Jeboy. Aalis ka? pa pahuhuligin kita sa polis. Araw ko rin. <laughs> Jeboy, sorry ha. Pero alam ko naman eh na hindi mo kayang gawin yon. Pero siyempre babae yun. Ayokong makakapanakit ka ng babae. Pero patawarin mo kami ha. Okay lang po yun, mami. At least alam niyo na yung totoo ngayon. Sa limonaga na kami pareho. O pa na, mami. Kain muna tayo. Gutom na ako eh. Sige. Halika. Paghahanda ko kayo. Para pa. Sige, okay, pa.